So, ayan. Okay, magandang magandang araw po sa ating lahat. Andito po ang Z A Paluwagan or Z A Jewelry and Accessory Shop ang nag-o-offer sa inyo ng hindi po pahulugan na paluwagan. Okay, ang paluwagan po, of course, ay binubuo po yan ng members. So, take risk lang po yan. Ibig ko sabihin, kung may tiwala po kayo sa amin, magtiwala po kayo dahil kami po ang bahala kapag may mga kasama po kayong hindi naghuhulog, kami na po ang bahala doon. Trabaho na po namin yon. So, hindi po kami kagaya ng ibang handler na hindi po kami nagpapasahod na once na may hindi nagbayad. So, ang ating mga items ay i-offer ko sa video na ito. At pag interesado kayo, i-like nyo na agad yung page natin para hindi kayo mawala. And of course, pag wala pa kayong pambayad, wala pa kayong panghulog, pwede nyo pa rin i-like para as soon as possible na may pambayad na kayo, pangsali na kayo, pwede na kayong sumali agad-agad. Okay? So, mga interesado, pagkatapos ng video na to, i-comment nyo lang po ng pa-join, tapos ilalagay nyo kung anong item. Meron po tayong ino-offer na cellphone, M K watches, eighteen K Saudi Gold, yun lang po, walang twenty-one karat ha. eighteen K Saudi Gold, meron din po tayong mga bagelya, bags, meron din tayong money paluwagan. So ulitin ko, we operate nationwide mga sis. So kahit taga saan po kayo, basta kaya nyong magbayad at willing kayong mag-pay, willing kayo any slot, pasok na pasok po kayo dito sa Z A. Okay, let's start po sa unit natin. So meron po tayong mga iPhone unit mga sis, iPhone unit. So pwede po tayong maghulog. Ang pinakamababa natin is three hundred twenty pataas. So meron din po tayong Android. So sa iPhone po, second hand unit tayo pero good as new po tayo hanggat maaari. Siyempre, one week warranty po yan. May one week warranty po tayo pagdating sa iPhone dahil alam po naman natin na second hand unit. So meron din po tayo, tingnan nyo, meron po tayong iPhone seven Plus or iPhone eight Plus na po yung ino-offer natin kasi masyadong mababa na po yung iPhone seven. Okay, kung, kung ako sa inyo, mas magandang sumali kayo, mag-start na kayo sa iPhone eight Plus. Oh, ayan, meron tayong iPhone twelve Pro Max. Oh, perfect. O, di ba mga sis? Ayan, pwedeng-pwedeng masahod dito sa Z A Paluwagan. Ayan, and meron din po tayong mga iPhone X, iPhone X R, um, iPhone, lahat po yan, meron po tayo. Weeklyhan po ang hulog and thirty weeks to pay lang po siya. Ibig sabihin, hindi ka mabibigla. Weeklyhan, Sunday ang hulog mga sis, depende sa unit na applyan mo, meron pong amount yan. So sabi ko sa inyo, kung magtatanong kayo kung magkano, mag-P M lang po kayo, mag-comment lang po kayo at um, sasagutin po kayo ng mga admins natin sa, natin sa price list. Okay? So, ganon. Pag gusto niyo ng iPhone, thirty weeks to pay, weeklyhan ng, weeklyhan ng bayaran, every two weeks ang sahuran, fifteen members po ang kailangan natin. So, huwag kayong mag-alala, huwag kayong matakot na mapupuno ba kami? Ilan ba? Matutuloy ba ito? Yes, dahil madami po tayong members na pumapasok weeklyhan. Okay, kung gusto niyo ng proof of legitimacy, pwede niyong i-open yung account ko ng L E A Lea Esteban E S T E B A N Garcia mga sis. So yan po lang po ang aking F B account. Wala nang iba.
Okay? Then next po tayo, meron din po tayong mga Androids. O eto, meron tayong Pova, meron tayong Realme, meron tayong Infinix, meron din po tayong Samsung, meron tayong Vivo, meron po lahat mga sis. Okay? Ang kagandahan kasi, kahit nasa last slot ka, kahit nasa slot ka mga sis, ang maganda doon, maabutan mo yung mga latest, kumbaga yung labas, bagong labas. Pwede kang mag-change unit. Ina-allowed na po namin yon. Okay? So, pag gusto nyong sumali ng cellphone, Androids or iPhone po, thirty weeks to pay po siya. Every two weeks payment, ay every two weeks ang sahod, every Sunday ang bayaran, and then, uh, hihintayin mo na po yung slot mo. So, example, slot twelve pa, slot six ka. Ganon. Pang twelve na hulog, dun ka sa sahod mga sis. Okay, next po tayo ang ating M K Watches. Ang ating M K Watches naman po, um, papakita ko po sa inyo mga madam. Meron po tayong sample. Ayan, meron po tayong mga iba't ibang design mga sis. So, pwede yan. For only one hundred sixty weekly and twenty weeks to pay, willing ka po mag-add dahil ang ating one hundred sixty weekly ay mga broadshow design. Ang ating broadshow design mga sis ay mga ganite. Oh. Oh, perfect. Pwede rin po may pang-couple tayo dyan mga sis. Okay, ito ay small face mga madam. Yan ang ating ususo. Ganyan ang kanyang mukha pag sinabing broadshow mga sis. Ganyan ang kapal. Okay, for only one hundred sixty weekly and twenty weeks to pay, weeklyhan din ang hulog mga madam. Willing any slot, willing any, willing to pay, and willing to start mga sis. Pag gusto niyo mag-start agad-agad, pwedeng pwede na po mga sis. Okay? Meron din po tayong ibang design. Okay? Lahat po yan, pwedeng pwede. Basta gusto niyo na design at available, pwedeng masahod, but at willing kayong mag-add. Dahil may mga relo po tayong may additional. Pero mag-a-add na lang po kayo once na sahod din nyo. Okay? Ayan o, kaganda o. May pay por pa po Porsche Porsche lane at saka bato-bato. Alright? And then meron din po tayong mga ganito mga sis. Sample lang po mga to mga sis ha. Sample lang po ito. Ito. Meron din po tayong ganyan. And then, at least, eto mga sis. Ayan ang kagandahan pag sumali kayo sa Z A Paluwagan. Um, gusto mo, sahod mo. Basta available mga sis. Okay, next naman po tayo sa ating kagintuan. Ang ating kagintuan mga sis ay for only one, three hundred eighty-nine, fifteen weeks to pay, one point five grams. Okay, nakikita niyo yung suot ko, pwede niyo yung makamit mga madam kahit wala kayong pang-cash. Okay, kahit wala kayong pang-cash mga madam, pwedeng pwede po yan. Okay, ang kagandahan po sa ginto mga madam is for only three hundred eighty-nine, fifteen weeks to pay, one point five grams ang bigat. At pag gusto niyo ng mas mabigat, pwede kayong mag two slot, three slot. Ipunin niyo yung grams, pagsamasamahin niyo, tumpak ganarns ang inyong sasahurin ay mabigat-bigat na. Okay, ano ang kagandahan pag sumali kayo dito sa Z A Paluwagan? Ina-assure ko lahat kayo sa sahod, basta good payer, and dapat po marunong maghintay at marunong tumupad sa usapan. Okay, kahit taga saan, pwedeng pwede, walang problema mga sis. Okay, may bibigay po akong mga sample sa inyo.
Sa mga gold natin, pwedeng pwede po ang ating earrings, pwede po ang ating bracelet, pwede ang necklace, pwedeng bangle, pwede po ang lahat mga sis, couple ring, ayan. Okay, pwedeng pwede po lahat mga sis. Basta gusto nyong maghulog ng three hundred eighty-nine weekly yan. Meron din tayong tinatawag na kinsenas katapusan ng hulugan, four hundred ninety-nine, sampung bayaran, one point three grams naman po yon. So one point three grams, sampung bayaran po yon. Ang kagandahan, kapag ka fifteen thirty ang iyong sahuran, dun ka sumali. Pero pag weeklyhan, gusto mo mas mabilis, mag-weeklyhan ka. Okay? So ayan, thank you so much. Sinabi ko nga po, pagka-interesado kayo, mag-P M na po kayo agad-agad dito or mag-comment down na po kayo dito na join kayo. Then ilagay nyo kung anong item ang sasalihan nyo. Okay? So ulitin ko, hindi po ako nag-live, hindi po ako nag-video para mang-scam. Okay? Legit po kami since twenty eighteen, kayo na po bahala. So lahat po ng sasali, pag nagtiwala kayo, lubos-lubusin nyo na. At pare-pareho naman po tayong, ah, kami din po magtitiwala sa inyo. So ayan, thank you so much. And hoping na lahat ng interesado ay makasali po kayo dito.